Good morning, guys. Ari kita subong sa talon or lasang. Nanguha sang lamang lupa or sa Ilonggo, burot kung tawagin. Ari man siya, guys, oh. Na, baging nga may tinik-tinik. Ari ang iya puno, guys, oh. May dawi ko na makuhaan ka video, may ari na gali ko nga na ano, nakuha, guys, oh. Ari, oh. Na siya, guys, oh. Bali, ano na to, pangalawang balik ko na to kay isang ligad adlaw, nanguha man ko di, pero ang kuha ko, mga apat lang na piraso ng ganito kadagko. Kay gintry ko anay kung malabo siya o hindi. Kay malabo, ari, nanguha, nagkuha ko liwat. Yan. Ari siya, guys, oh. Yan. Grabe, laki. Ara pa gid. <laughs> May mga kuha na ko, guys, oh. Ayan. Ito, may ara pa siya, oh. Ara pa, guys, oh. <clears throat> Ay, ay, ay. Damo pa siya unod. Dako abi ang iya puno, guys, oh. Dali lang, guys, kay ano pa na mahukoy kay ukay ka ni. Okay. Ari, guys, oh. Baho, ah. Aman. Tsaka hindi pwede bara-barahan ng hukay kasi mayroon to siya, guys, na pang ano, oh, yung may mga tinik-tinik. Napakatalas. Tapos ang hirap pa nito pag bumabaon, ang hirap kunin kasi napuputol-putol siya. Hindi siya as in na makuha pag binunot mo, eh, lahat dala. Talaga yung ano na may naiiwan. Kaya mahirap kunin. At kaya nag-iingat lang po tayo para hindi tayo madali ng ano niya. Kung tawagin sa amin ay dalingag. Ang tatalas, guys, oh. Hindi lang, guys. Ayan siya, guys, oh. May isa pa, ari pa. Wow. Dali lang, guys. Ayan siya, guys, oh.
Tapos ari guys, oh. Ano naman guys, oh. Ibang klase naman to guys na laman lupa. Kung tawagin sa amon ni man niya ay kayos. Ambot kung sa Tagalog ano niya guys. Yun na naman niya ang pagproseso sini, daming proseso ini bago mo ito makain. Tignan niyo guys yung mga unod niya guys, oh. Ang dami, oh. Dami siyang laman, oh. Hanggang sa ano. Tapos yung ano nito, ayan, oh. Grabeng laman niya guys, oh. Ayos. Ano siya guys, oh. Parang puno niya guys, ang laki, oh. Magkatabi sila sang burot. Ara guys, ang burot pa. Pero tansya ko marami na akong kuha. Siguro sapat na to para sa dalawang araw naming merienda. Kasi sa isang piraso lang guys, nakita nyo naman, oh. Solve na solve ka na dyan. Kahit siguro lima kayong kumain dyan. Oh. Solve na solve na kayo dyan. Hindi na yan kayo mabibitin dyan. Kaya pag sakaling ko, ano, kukulangin ka ulit, abay di bumalik ulit dito. Ay, marami eh. Oh, ayan guys, oh, mga puno nila, oh, ang dami, oh. Oh, ang lalaki. Ari, oh. Ari, guys. Ang lalaki, oh. Ari, guys, oh. Ang lalaki, oh. At tiyak talaga marami ding laman yan, oh. Tingnan mo yung lupa, guys, oh. Bumubukol sa ano nila, oh. Sa kanilang puno, oh. Talagang halata talaga na marami to siyang ano, laman, oh. Yung kasi yung lupa nakaumbok talaga, oh. Oh, sa punuan niya, oh. Yan, basta ganyan nakaumbok, marami talaga yan guys ang laman sa ilalim. So kaso lang ay hindi naman talaga natin as in ano to, pang merienda-merienda lang. Kaya ito, sapat na to guys, oh, kasi marami na, ilang piraso siya. Oh, malaki, oh. Siguro mga nasa 3 kilo na guys.
Oh, dami na, pero sa palagay ko sapat na yan. Okay, hanggang dito na lang muli. Salamat sa panonood ng aking video. Thank you for watching. Bye-bye.